Nakita nyo naman, yumupi. So, kailangan imbestigahan kung ano yung cause, no? So, may suspecha na baka may tumama na barge kasi may mga barge akong nakita doon. Pero ang sabi nung taong nag-ooperate dito, wala naman daw tumama. So, ang suspecha ng consultant ng Koreano, sobrang taas ng pressure dahil sa pagpasok ng tubig galing sa Pasig. Siguro nga dahil yun ay yung simula nung surge sa dagat, pumasok na dito sa Pasig, uh, hindi kinaya nung gate yung immense pressure, no, na na nangyari nung Sunday night. So, more importantly, kailangan magawa natin ng mabilis. Maibalik natin yung gate dun sa kanyang permanent position. So, kasama naman sa warranty period pa ng contractor ito, two-year warranty, uh, twenty, twenty twenty-four pa lang na turnover to. So, isang taon pa lang. So, walang gastos ang gobyerno, gagawin ng contractor to. Sabi niya, fourteen days, pinapabilisan natin.